Hi guys, so nag-makeup ta karon. Sa ang music nato ay kaning sa to, sa siya music.
First imo.
Get You Fit Kyla Christians. So ang kanang music nato. Kanang music nato kay gwapa kaya na siya. Sa ang una nato kaning Jergens dire sa mukha nga sa kaning nawong Tas kani sa siya?
And sa luhod. Kani oh. Dari oh.
Myra.
Dari.
Sa whitening plus. Kani.
Tas
Kani siya ha. Kani. Kani siya ni siya. Yan na. Tas ako ah.
Dari,
Ang ako ah guys. Kani siya ako ah guys. Kaning Jergens.
Ibutang po siya dari oh. Kani. Kani.
So mag-start na ta.
Excited na ako, guys.
Guys, start na ka. Start na ka. Ay. Ay. Ano ba to?
Start na start ako. Tagal ko bis kamay. Asan ni siya butang?
Dire siya mo. So, nag-start na ko ah.
Hmm?
Kamera. Kay, nakuha na yung skin. Ah, kamera, kamera.
Dili gamay lang. Hello guys. Gwapo na kami. Kailangan na to dito na to ibutang. Para magsana all tayo. Kasi meron kami may makeup. Ikaw naman si Washington Tikal.
Ay, di na di ka na. Kumaan ka na po ako ah. Nagulang ko siya ha, so.
So, ito na itong ani ako. Sa action. <laughs> Abot iboli. <laughs> Maklo ko guys. Kasi makta. Oh. Ano man?
Kuha.
Di man ka kasala. Amo marana. Magsala ka?
Oh, sima. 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 Kamera ako. Oh, girl, you. Dito. Pwede po siya sa skin.
Hello.
Diba? Ganda-ganda ako, oh.
Diha, diha. So, kani pod, pwede pod siya sa lawas pod, pwede po siya dire. Human, pwede po siya sa legs. Lahat. Tanan, hala. Tanan. So, Dire, dire.
Aha, di.
So, tanan. Pwede na siya. Kani, pwede na siya tanan. Pati, kaning Maria Whitening Plus.
Man ako po
Pwede po ni siya sa tanan lawas. As kani pod ang detergent, pwede po ni sa lawas kay as something all. All. Hindi.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Ah. So, kani pwede ba siya sa kwan? Kay kani pod oh tawa.
May sambe bang ka na, beso?
Asa? Kani? Kani pod, pwede pod niya siya sa kwan kay tawa.
Kasi kwan yan. Wibos.
So, humana ta dire. Ala. Humana ta dire. So, dire na pud ta. Butang na to dire. Kani butang na na siya dire. Kay humana na siya. Butang na na siya.